Nagsalo-salo sa isang boodle fight ang mga taga-barangay Saluysoy sa Meycauayan, Bulacan bilang bahagi ng kanilang selebrasyon ng kapistahan ng mahal na Senyor Santa Cruz. Yan ang ulat ni Gab Humilde Villegas.
Masayang ipinagdiwang ng mga taga-Saluysoy sa Meycauayan, Bulacan ang kanilang pistang baryo bilang pagdiriwang ng kapistahan ng mahal na Senyor Santa Cruz ng Saluysoy. Maraming aktibidad ang inilatag ng pamunuan ng barangay para sa nasabing pista. Kabilang na ang boodle fight kung saan masayang nagsalo-salo ang mga taga-Saluysoy sa mga inihandang pagkain ng mga magkakapitbahay. Pagpapakita ito ng kanilang pagkakaisa bilang isang barangay. Ayon sa Hermana Mayor ng pista ngayong taon, marami silang inihandang aktibidad para sa pista.
Ngayon po ay ginagawa na namin ng boodle fight para sa pagkakaisa ng bawat tao dito sa Saluysoy. Nagkaroon na po kami ng Diyosa ng Saluysoy, Binibini ng Saluysoy, basketball, volleyball, M L, mga amateur and uh, Got Talent.
Bida rin sa kapistahan ang mga banda na nagpapatugtog at umiikot sa buong barangay. Ayon kay Barangay Saluysoy Chairman Arnaldo Velasco, maituturing ang nasabing boodle fight na pinakamahaba sa kasaysayan ng kanilang barangay. Masasabi rin na naging mapayapa sa pangkalahatan ang pagdiriwang ng kapistahan.
Simula po nung uh, uh, nobenaryo ng aming kapistahan, yung siyam na araw po na yon ay uh, bihira naman po yung mga kaso na naging gulo po dito sa amin.
Kagabi naman ay nagkaroon rin ng prosesyon na sinundan ng isang mini-concert. Nagkaroon rin ng Santa Cruzan kung saan tampok rito ang mga nagagandahang mga binibini mula sa Barangay Saluysoy. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.